Hello mga kaabos, panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga kaabos. Ito si Missus Kaabos oh. Ayan mga kaabos, umpisa na naman tayo ng hiking to mga kaabos. Kailangan sa katawan natin, tulad at tulad namin nga may mga edad na.
Maglalakad kami mga kaabos.
Samahan nyo kami mga kaabos.
Samahan nyo kami. Ayan, exercise na naman. Hindi muna ako doon.
Bukas? Sarado pa?
Ah, sarado. Baka may bayad yan. Ito sa lalaki, ito sa babae.
Wala. Walang bayad dyan.
Nakasarado eh.
Kasi hindi pa kasi ano eh. Summer eh. Hanap tayo ng lugar.
Kaya mo lakad-lakad na muna tayo.
Tayo pa tayo na dito ang ano.
Ganda oh. Dito tayo.
Yun tayo. Yun muna tayo.
Dito muna doon. Pagbalik, baka bukas na mamaya.
Ah, may gustong umihi. Sarado.
Yan.
Huwag dyan kasi bisikleta yan. Kalinaw sa tubig. Tahimik ang tubig mga kaabos oh.
Doon oh, doon sa mga ano.
Yes.
Doon sa bandang bundok.
Ganda ng tubig mga kaabos, oh. Pag malamig pa yan kaabos, harap sana kung mainit na kasi hirap maligo. Sobra pang lamig yan. As, sa ganitong oras mga kaabos, kung talagang summer na summer na, marami na, puno na yan sa tao dyan. Yung beach na yan. Wala eh. Alam kasi sa mga tao, malamig pa eh.
Nandun sa dulo, hospital yun. Doon.
Dapat ito dito. Dito tayo eh. Kaya dito. Hanap tayo ng medyo ano.
May mga palibalibaong din daanan. Kahit saan may tao ay.
Oh, pero wala na yan. Hindi. Uwi na yan.
Ano? Ano pa?
Lintik na yan. Kahit saan na napasok itong mga tao nito.
<laughs> Ay, nako.
Kahit saan na napasok, ah, uwi na. Pababa na yan.
Ahas eh. Sige na.
Ganda talaga exercise nito mga kaabos, oh.
Lakad talaga. Hmm, dami na.
Ah, si senior nagkaangkaang, oh.
Takbo-takbo.
Yung nakapula. Ah, oh, oh.
Eh, exercise sila.
Ay. Oh. Ah, tignan mga kaabos, oh. Yan, oh. Oh, mm. Oh. Talaga nag-exercise talaga siya.
Tingnan mo nga yung bungto doon. Wala. Yung bungtod doon kung
Pasyal tayo ng sa munting bundok-bundok dito mga kaabos. Sa taas ng beach. <laughs> Munting bundok-bundok. Mga pine tree ang ano. Ayan ang beach mga kaabos. Oh. Pinasok namin ito.
Wala, may mag-ano na sa ako ha? Uy.
Dito. Diyan ah, dyan. Hindi ka na makita dyan. Ayan mga kaabos. Ayan, kita na niyo mga kaabos oh. Kaunting bulo bundok-bundok dito. Andun talaga mga kaabos kabila, bundok talaga yon. Yun. Talaga mataas yun dito. Munting bundok-bundok lang.
Tayo doon? Doon tayo?
Doon tayo sa ihawan. Tingnan natin kung wala na. Bago tayo lalabas. Sarap dito eh, sa umaga. Eh, kahit doon sa atin, sa lugar sa atin doon. Sa tabing dagat. Sa Garitse.
Oo, pero kasi lagi yan.
Sarap doon mag ano ah.
Lagi, lagi kasi nakukunan sa video kaya maganda rin paiba-iba tayo.
Haba nitong exercise nito. Hmm. Daming mapupuntahan. Magsawa ka, magtambay ka sa ano, sa dagat, sa tabi. Sus.
Yun natin sinasabi. Wala na.
Kainan na lang. Kainan na lang.
Hmm, diba no? Ang dahil lutuan. Luto na lang.
Wala nang lutuan. Kainan na lang. Dapat lang.
Yan.
Punta ka dito, yung bao na lang talaga ng luto na.
Meron pa ako yun ha.
Saan?
Yun o, yung puti na yun na ano, yun na lang. Parang pugon.
Anong, ano po?
Diba? Yung parang
Taka-taka ka lang, basura man yan.
Oh my God.
ay, lapitan natin.
Basura yan.
Pero malinis ha.
Eh, klaro. Ano mo? Oh, wala na.
Oh.
Lamisa lang nandyan.
Oh, pero pwede punta na rin.
Ay, klaro. Mag, sabi ko, magluto ka sa bahay mo, dalhin mo dito, dito kayo magpiknik.
Mm.
Wala nang lutuan.
Maganda. Ah, maganda na rin yun. Para matuto ang tao.
Kasi kapag may lutuan kasi, magdamag.
Mga Latino kasi.
Oh, magdamag, sing ingay.
Sobra, abusado ba? Abusado rin yung iba. Siyempre.
Da, da, doon oh, doon sa kabila.
Magalit talaga ang mga Latino.
Oh, ito na, mawala na oh. Klaro. Pagka, ano lang, lamisa na lang sa kainan. Oh. Dito yun eh, lutuan eh.
Oo.
Oh, basura lang nalagay.
Basurahan na.
Ano, mga kaabos dito ang ihawan. Yan, tinanggal, basura na lang, dalawang, ano, nilagay.
Paano kasi umaabuso rin yung mga tao nga.
Wala na.
Pupunta rito yung iba.
Wala na mga kaabos. Wala nang ihaw-ihawan.
Hindi naman lahat.
Kung pupunta man dito mga kaabos, mga Pilipino, magdala na kayo ng mga luto na kasi wala na kayo mapaglutuan dito. Kasi oh, ang lutuan oh, tinanggal. Dalawang drum na lang ang basurahan ang nilagay. Lamisa sa kainan, oo, mayroon. Pero ang lutuan, wala na. Kaya yung hindi nakakaalam mga kaabos, papaalam ko lang sa inyo. Pag pumunta kayo dito sa Gorliz, sa ihawan, wala nang ihaw-ihawan. Lamisa lang iniwan. Kaya magdala kayo dito ng baon, mga luto na. Ngayon, oh. Kasi dito ihawan yan. Basura na ang pinalit. Ayan, oh. Kasi ang problema kasi mga kaabos, nagreklamo ang taga rito sa Gorliz, sa ihawan, ang mga bahay nga malapit sa ihawan kasi yung mga Latino magdamag kahit kakalidades lang ang tugtog,
Walang tigil. Mga lasinggo. Naglalasingan.
maglasingan, sigawan.
Away-away pa.
Kaya yun, yun ang nangyari.
Nag-away-away pa.
Mag-away pa daw, kaya tinanggal ngayon ang ihaw-ihawan.
Ang ganda ng beach nila, oh.
Kaya dito may limit na mga kaabos kasi klaro ang baon natin luto na.
Maubusan kayo. Kaya uwi na ng maaga. Tala kung may ihawan, walang limit. Yan, yan napala. Yan mga kaabos.
Wala masyado. Ano to? Yan mo yan.
Halaman lang yan. Yan napala mga kaabos.
Ibang klase oh. Parang,
Gusto mo tingnan natin doon. Sa kabila.
hmm.
Para, eh, halaman yan, may tinik ang dulo niyan.
Yan ba? Oo.
Wala ko yan.
Maganda yan. I, i, ano, shirt. I-shirt mo.
Eh, pangit yan, hindi tayo mag-viral yan.
Mag-meron basta maganda ang pagka.
Talaga, pinuntahan talaga namin ito mga kaabos. Hindi ko na sasabihin ang lugar. Alam na ninyo, yung dating pupunta dito, yung taga dito, sa Bilbao, alam na ninyo. Para malaman ninyo nga wala nang lutuanan.
Ibon dong ah. Dong. Tingnan mo.
Lamisa,
Ay.
lamisa, mayroon dami, kainan. Pero ihawan, nga lutuan, wala na, tinanggal na. Dahil nagreklamo ang mga ano dito, mga bahay na malapit, hating gabi hanggang magdamag, sigawan, mag-away pa daw, ang lakas nilang patugtog. Hindi mga Pilipino ang gumagawa mga kaabos, yung mga Latino. Ay nako. Kaya tapos, kaya maghanap namin yung mga loko na yun ng matambayan nila kung saan banda na naman dito sa, sa Bilbao nga pwede sila magtambay. Kasi dito wala na. Iabulis ng ihawan. Ihaw-ihawan mga kaabos. Yan na.
Balang-balangi. Patay-patayin mo. Saan tayo?
Dito kami sa kabila mga kaabos. Malapad dito ang ihaw-ihawan dati. Kabilang bulubundukin. Ah, wala na nga mga kaabos. Pulos na lamisang naiwan. Ayan. Yan ang napala. Oh. Ang ihaw-ihawan mga kaabos. Ang alam niyo, ulit-ulitin ko, ang pinalit. Dalawang drum nga basurahan ang pinalit. <laughs> Alam nyo.
Parang meron pa doon Ayun oh. Yun. Ano yan?
Pataka-taka ka malang, oy. Sabing lamisa yan.
Ah, lamisa.
Sus. Ayan.
Wala talaga. Balik na tayo eh.
Wala na. Ganda dito mga kaabos. Marin, narinig yung mga awit ng ano, mga ibon, oh.
Ibon. Malala ko tuloy doon sa binili nga lupa ni Ganchi.
Kalanggaman.
Ay, malala ko sa lupa na binili ni Ganchi.
<laughs> Bisaya pa. Kasi sa Tagalog, hormigas.
Naalala mo, Paul? Iba naman ito ay. Sabi ko, maalala ko yung binili na lupa ni Ganchi.
Maliit lang yun, day. Ito, lapad dito.
Hindi ba yung lugar, mga, mga kahoy-kahoy? Hindi, hindi natin pinag-usapan yung lawak.
Liit lang yun.
Kaya, atay mo muna yan. Doon na lang sa banda.
Mga maliliit na pine tree pa mga kaabos, oh. Unti-unti na lumalaki. Ano? Hmm.
Mga bagong tubo. Mga bagong tubo nga tanim mga pine tree.
Oo.
Hmm.
Ano? Tinanim nila yung mga kaabos.
Mga pine tree yan.
Ah, medyo umaambon na. Oh. Sama ang panahon.
Picture, picture lang yung babae, mga view.
Oh. Dito lang ako bilib. Tinan mo ang kahoy, oh. Good lumber, oh. Kamahal yan.
Hmm.
Yung kadami sa kahoy. Pagkamahal nan yan. Oh.
Ah, dito man yan sa mga kahoy-kahoy dito nga ano.
Grabe, eh. Mga pine tree yan. Oh. Tingnan mo naman, ano kaya, eh, ano naman kaya itayo dito. Ay, sus, building na naman, oh. Andring, ay.
Ah.
Wala, andring, oh.
Yan.
Ay, ano ko. Building na naman itayo nila.
Ah, saan tayo dadaan ito?
Kaya pala, gikural. Hindi pinadaanan ito dito.
Pinakuran.
Tayuan pala. Ayun, oh. Tingnan mo.
Ha?
Ay, umpisa na.
Oo. Tayo na dito. Wala na.
Huwag na tayo pumunta sa dulo.
Doon na, ganun tayo. Diyan, saan tayo?
Ayan, bus.
Bababa, babalik tayo.
Sige.
Ano? Away doon.
Kahit ganito na lang tiles ang ano natin sa garahe. Okay.
Wala na talaga itong ulan ito. Di pa ata ito lalakas eh. Ah, ay.
Ikot dito. Ano? Dito tayo, dito. Baba, papunta roon.
Dito kami dadaan sa tabing dagat mga kaabos kasi mambon, ang laki pa naman ng ambon. Walang masilungan dito.
Ibong paa natin dun. Tayo dumaan sa bantok.
Wala masisilungan mga kaabos. Kaya doon kami sa basa nga buhangin para di kami maano sa buhangin. Mabaon. Doon kami. Kasi dito mga kaabos malambot kasi tuyo ang buhangin. Pero kung doon ka sa tabing dagat, basa, hindi ka babaon.
Bantok.
Bantok doon kung sa Bisaya pa. Yan.
Baon tayo dito eh. Babaon ang paa.
Papasukin kasi ang sapatos dito mga kaabos. Doon kami. Yan. Basta dandahan lang pag ano, tunog mga kaabos para di ka ano, malubong. <laughs> Ayan oh. <laughs>
Doon, doon.
Ayan. Hindi na kami pumunta sa dulo mga kaabos, baka lumakas ang ulan.
Tayo.
Hirap na. Sabagay, hindi na mababasa yung jacket namin eh. Hindi kami mababasa.
Tayo dito. Dito sa basa.
Yan. Yan, dito mga kaabos oh. Yan. Matigas na. Matigas na ang buhangin. Ay, dagat mga kaabos oh. Malayo pa ang, mala, ang lalim.
Parang ano, ang, ang, ano nito, ang buhangin parang sentral na asukal.
Ano, oh? Nandun pa. Nandun pa ang lalim. Parang brown nga asukal mga kaabos. Pino. Oh. Galda. Sus.
Sentral yan, sentral sa Cebu.
Oh, hindi buwabaon eh. Kala mo simento. <laughs> Matigas. Apakan.
Huh? Ay, basa kasi mga kaabos. Ano pala ito, low tide pala ito mga kaabos. Kung Bisaya pa, hunas. Hunas. Mamaya magtaob ito.
Diba?
Hanggang dito lang din oh. <laughs> Ayan, oh. May mga lumot mga kaabos. So, hanggang dyan lang din ang ano, dagat. Yan.
Low tide.
Ang ano, high tide. Ito, bawa pa ito konti. Yung tide niya.
Wala, hindi tayo mabasa dyan. Patos. Tawid.
Patay. Ayan. Doon pala yan. Yung ano doon.
Ha?
Pwede nga eh.
Malalim doon. Dito mas mababaw. Tingnan natin. Makatawid tayo.
Kunin mo yung kahoy. Cowboy tayo mga kaabos. Ayan oh, kahoy oh. Apakan natin dyan. Ah, dito eh. Doon, doon, sa ma maliit. Huwag dyan. Sas, no.
Buhatin natin ito.
Ayaw, tama na ito, dala ko. Yan ang ibig ko sabihin mga kaabos. Oh. Oh.
Yan, mga kaabos.
Apak.
Gawa tayo ng paraan.
Utak lang gamitin. Badasas!
Oh my god.
Ah, di malabasa. Hina mo talaga eh.
Yan, oh. Uulan na eh. Ito kahigay, ito sa aso eh.
Lalaki ng patak mga kaabos.
Yan, umulan na mga kaabos. <laughs> Malakas na. Doon na kami sa may ano doon, oh. Hagdan.
Sarap. Maglakad dito mga kaabos. Marinig mo ang huni ng mga alon sa dagat. Wala lang ulan ay. Haba pa ito lalakarin namin mga kaabos. Ano? Tama. Oh, nandun pa. Bulubundukin, oh.
Sana yung may hagdan. Gayahin mo rin.
Layo eh. Layo naman dyan. Kaya patayin mo muna yan. Yan, mga kaabos. Galing na kami sa pag-exercise. Inabutan na kami ng ano, ng ambon na malalaki. <laughs> Hindi na normal yun. Kaya ang ginawa namin, uwian na. Kaya mga kaabos, ano, yang magpapaalam na sa inyo si Kaabos para sa susunod na muli ng ating pagkikita. Pero antabayanan nyo ha lagi mga kaabos, huwag nyo kaming makalimutan kasi ito lang naman ang aming libangan. Ayan, bye-bye.